Magsasagawa ang gobyerno ng isang nationwide solar-powered irrigation program para makatulong na makamit ang layunin nitong rice self-sufficiency, inihayag ni Pangulong Marcos. Sa ceremonial palay harvesting at pamamahagi ng iba't ibang tulong sa mga magsasaka sa Barangay Mandili, Candaba, Pampanga, sinabi ni Marcos na inaasahang madaragdagan ng proyekto ang humigit kumulang 180,000 ektarya ng irrigable land o humigit kumulang 1.2 milyong metriko tonelada sa produksyon ng palay. Dahil kung bigas ang pag-uusapan, mahalagang factor talaga ang irigasyon para lahat ng lugar ay magkakaroon ng tatlong pananim, cycles in a year, he said, noting that the Philippines imports about 3.5 million mount of rice every year. Ipinaliwanag ni Marcos na kayang patubigan ng solar-powered irrigation unit ang 20 ektarya ng lupang sakahan. Pinaplano naming mag-install ng libu-libo sa mga ito at iniisip namin kung saan ito makukuha mula sa aming budget, sabi niya. Upang mapataas ang produksyon ng bigas ngayong taon, ang Department of Agriculture, DA, ay naglaan ng 17 na bilyong piso para sa Philippine Solar Irrigation Project, at 1.2 na bilyong piso para sa pagtatayo at pagpapabuti ng mga small-scale irrigation projects, ayon sa inilabas na pahayag ng Presidential Communications Office, PCO. Sa ilalim ng National Rice Program ng DA, kabuuang 31 na bilyong piso din ang inilaan ngayong taon para sa iba't ibang intervention, sinabi ng PCO. Ang DA ay naglaan ng 10 na bilyong piso sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund, na naglalayong pahusayin ang competitiveness ng industriya ng palay sa pamamagitan ng pagpapaunlad ng binhi ng palay, at ang pagbibigay ng mga kagamitan sa bukid, credit at extension services. Binigyang diin ni Marcos ang sekreto sa masaganang ani ng palay ay ang irigasyon. Nagsisimula pa lang kami, ngunit iyon talaga ang sagot sa ating mga problema. Hindi lamang sa panahon ng bagyo, hindi lamang sa panahon ng El Nino, kundi maging sa transportasyon ng ating mga pananim, dagdag ng punong tagapagpaganap. Sinabi ni Marcos na bumisita si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. sa mga bukirin sa Vietnam upang matuto mula sa sistema ng agrikultura ng bansa bago ang kanyang pagbisita sa estado noong ika-29 ng Enero hanggang 30. Ang Vietnam ay nagsusuplay ng humigit kumulang 90% ng pag-import ng bigas ng Pilipinas. Isang 5 taong rice deal ang nasealed sa pagbisita ni Marcos na ginagarantiyahan ang tuloy-tuloy na supply ng abot-kayang bigas sa Pilipinas. Tiniyak ni Marcos sa publiko na ang gobyerno ay naghanda ng tulong sa mga lugar na lubhang maaapektuhan ng umiiral na El Nino phenomenon.
Bukod sa pagpapabuti ng sistema ng irigasyon ng bansa, sinabi ni Marcos na patuloy na nagpapaunlad ang bansa ng mga pananim na lumalaban sa tagtuyot bilang tugon sa pagbabago ng klima. Samantala, nakipagtulungan ang DA sa Department of Trade and Industry at ng National Irrigation Administration para isulong ang Integrated Rice Supply Chain Development Program na magpapalakas ng mahusay na supply chain na magpapababa ng mga gastos at magiging abot kaya ang bigas sa publiko. Nilalayon din ng programa na pasiglahin ang alternatibong pag-akses sa merkado para sa parehong mga mamimili at nagbebenta na makakatulong na mapahusay ang kita ng mga magsasaka sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa pagitan ng iba't ibang ahensya sa produksyon, pag-uuri, marketing at pamamahagi ng domestic rice. Sa gitna ng mga hamon sa sektor ng agrikultura sa bansa, nakapagrehistro ang Pilipinas ng pinakamataas na produksyon ng bigas noong 2023, ayon kay Marcos.